Etong GCash.
<laughs> Another problem.
Ah, pinagtatanggol ni Gatchalian.
Hmm.
Ah, hi- confirm na raw ba na walang hacking? Sabi ni Gatchalian, ayon daw sa D I C T, ah, ah, kasi yung D I C T ang budget ngayon, eh, no?
Siya ang sponsor.
Ang, si Sherwin.
Sherwin.
Mhm.
So tinatanong, ano nangyari sa GCash? Eh, ang ayon daw sa D I C T, yan ay internal glitch at hindi hackers.
Mhm. Ayun na nga, nakatulog, napindot yung yung keyboard.
Oo. Ah, error daw po yan. Hindi yan ah, hacking. So naibalik, naibalik naman na ng G X I. Yan yung kumpanya po ng GCash.
Na mag-I P O.
Mhm. Nung mag-a-I P O at kaya binilisan ano, ginalingan nila ang
Ang I P O?
Ang statements.
pagbalik ang pagbalik ang pagbalik, yung statements, oo.
Press statements. Hmm.
Aha. Yung ano yan eh, magkakaroon na raw ng ah, G-bonds.
Hmm. Isipin mo yun.
G-bonds. Para raw po ah, yung mga maliliit na investor makasali.
Makaparticipate. No, para mas madali ma-hack.
Ah, sabi po na <laughs> sabi ng Treasury, GCash app would enable more. Yung GCash po may app. So doon sa app nila na yon, pwede ka bumili ng G-Bond doon sa platform. Galing ano, tinulungan pa na nung, ng Treasury yung GCash.
Siyempre. Eh, yan ang workout.
Ah, mobile app. Sa December daw po, sabi ni Ralph Recto, ilo-launch niya yung G-Bonds on GCash.
Ano, isasa, ano, pagsasamahin? What is the nature of this G-bonds?
Mm.
Hindi, pag bumili ka ng G- G-Bonds issued by the government, debt instrument ng government, at
Government, yes.
Mm.
tawag nila G-Bond.
G-bonds.
At available yan sa GCash.
Ah, you can access, you can buy your bonds
Oo, you can access it via GCash.
Yeah.
Via GCash.
from via GCash.
Via GCash.
And you will not be hacked.
Galing ano?
Yeah.
Eh, walang systems error yan.
Sa Disyembre daw po, sa isang buwan, sabi, sabi ni Senator, ah, Senator, ah, Secretary Recto,
Hindi magkakaroon ng glitch. Secretary. Ilan, magkano ang, ah, ilan, ano, ilang billion yung G-bonds?
ah, ano ito eh, running, ah, running target eh.
Parang,
Depende, depende sa acceptance ng market.
parang ano yan eh, yun yung original na nagkaroon tayo ng mga dollar bonds, for small dollar bonds for, uh, ano, for uh, O F Ws, et cetera. Parang O F W bonds.
Mm, oo.
Hindi masyadong naging ano dahil hindi naman
Hindi, ang feature nito, pare, dati kasi one hundred thousand para ka makabili ng bonds.
ng bonds. Mm.
Ngayon, bababaan nila. five thousand. Yan. Pwede ka nang bumili at gagamit ka ng GCash. Okay. Paano mo, paano magkakatiwala ang tao niyan kung meron kayong glitch?
Oo. Mm.
Mm.
Hindi, tsaka bakit, bakit GCash? You can buy it from some other source.
Eh sila ang malakas. Ikaw naman.